Tapos sasakay ka dyan. Excel! Very good yan si Excel. Oo! Oh. Bata pa yan si Excel pero ang laki no. Excel. Kuwento anyo Mandos anyo pa lang. Mandos anyo pa lang. Bing grande si Eli. Kusa upat na tuwig. Ko sa 4 meses? Katro anyo e bo? Ah, mang 4 gali. O, oh, sige na, doon tayo sa kayo, Sandy. Yan ang ano niya, kalesa. Wala sa Pueblo yan, dito lang yan, Sandy. So, ikaw lang yung makaamuan ni Kun. Hmm. <laughs> So, eggs, so beauty, Sakay ka. Diyan sa red. No, si Shano nga, nagsasakay diyan? Ako lang magsakay. sa... Dali na, para ma-experience mo din. Ay, pwede man yan, ano. Hindi man yan mabigat. Malaki si Excel. Oh, kasi may... Ano magsakay dyan? Oh, Nga hawakan, hawak. Hawak ka dyan, ba ba ba? o. Ganyan lang, o. O, hmm. o magupo ka na lang, o. pungko dito. O, may hawakan ka na dyan, o. o. sige, pwede ka magtay kayo. Oo, kayong... tayo dalawa, <laughs> <lalo>, tayo. Ken, ano, ano? Okay, po, bigat si ano. Ikaw oh, okay. ang sa mga. Sige, sakay, sakay.

Agabi, gabi, gabi jo ko. Ay bin kalinte. Lamon sa kita. Alegre ano, ah, <laughs> oh. si ano? Kento la. Ha, kalinte ka doy. Serio sa mga doy? Tali na may sa a.